Yan, sapakin.
Alright mga kamaster, ginawa na ko ng aking asawa. Ayaw na akong pakainin ng kanin pag gabi na. Yan, ginawa na ko ng ano. Ayan o.
Pasaway ka.
Yung
Huwag mo akong videohan.
litos,
Plates.
sandwich, tapos lagyan ng mayonnaise yan.
Cheese. Oh, ikaw na maglagay.
Pati sa
How wonderful would it be?
Yan ang hapunan ko mga idol.
Lagyan mo na lang mayonnaise, ha?
Pwede naman siguro walang mayonnaise yan.
Pwede, may cheese naman. Ayan o.
Yan, dito mo lagay. Yan. Wala nang cheese.
Wala na. Lagyan mo na. May meron doon, yung ano doon, tingnan mo. Gusto mo?
Okay na, lagyan mo na.
Kunin mo, ay hindi. Wait lang.
Iyan o. Rapsa. Tapos ito pa. Yan. Dagdagan mo pang gulay lang. Gusto ko yung gulay. Tawag niyan. Yung litos ba yun? Litos? Yan, meron pala niyan. Parang din ako bibili. Okay. Yan ang ilalagay ko. Kaya instead na mayonnaise, yan na lang.
Huwag mo picture.
Yan. Yan. Sarap kasi yung gulay.
Ito.
Yung kulitoy, kulitoy.
Huwag ka na lang mag-mayonnaise.
Huwag na, tama na yun.
Ito na lang. Pangit kasi ito, dumidikit eh.
Kayo rin yung tawag niyan, yung Ayan po.
Dumidikit siya.
Sa tanghali lang ako kakain ng kanin. Tapos sa gabi, yan lang.
I-ano mo na lang yung natapon.
Ayun, mga idol. Maraming salamat. Ayun o. Ito pa yung natira para bukas. Yan. Yan, para bukas ko rin yan. Yun o. Right, magandang magandang hapon mga kamaster. Mega mega shout out sa lahat. Isa na naman panibagong vlog natin mga kamaster sa araw na ngayon, Friday. Master, mega mega shout out sa lahat. Monitoring tayo ngayon sa ating storage. Kasi ano, dalawa ang ginamit nila ngayon, 24/7 sila. Kasi dalawang blast ang ginamit. Kailangan i-monitor natin yung ano, storage na hindi bumagsak yung kaagad-agad yung temperature. Kailangan ano, kung bukas yung pinto, isara natin. Okay naman yung ano natin, evaporator, malinis naman. Sinilinis nila kanina. Ayan o. Ayan. Ayan, walang yelo. Pati yung kabila. Hindi ko makita dito kasi hindi ako makapasok oh. Punong-puno. Wala madaanan. Ah, dito pala. Oh, ah. Ayun. Ayun oh. Ayan, malinis yan. Pati yung ilalim ng ano, pati yung kabila oh. Ayan oh. Ayan. Alright, alright. Yan. Ayan, tunog na yan, mga kamaster, yan. Yan, malinis yan. Yan tayo. Ah. Ito, antay natin si Anton kasi nag-ano siya ngayon, nagpo-forklift. Oh, punong-puno oh. Yan, puro AK yan. Wala nga lang 47. AK-47. Mga AK lahat yan. Yan. Ayun oh.
25 yun eh. Dalawa na namin 20. Iniwan na namin.
Ayan, malinis yan. Yan, pati doon sa kabila. Ayan o. Yan, pati yung ano, yan, dapat linisan pag umakyat sila. Linisan dapat yan. Yan ito, may bakante silang ano, yung iki lahat ilalagay yan mamaya. Ayan o. Punong-puno yan mamaya mga kamaster yan. Yan, itong bakante na to yan, kinukuha pa nila. Kinukuha pa. Punong-puno yan mamaya. 24 hours sila ngayon. Hanggang bukas pa sila. Bukas pa, diretso. Ayan na naman yung usok ko. Ayan o, ayan. Kaya pag binuksan yung pinto, ayan ang usok. Dire-diretso yan doon. Lalo na pagbukas doon sa kabila. Buti sarado. Ayan o. Ayan yung usok na yan mga kamaster o. Ayan o. Ayan o. Yung usok na yan. Yan, ayan, puro iki ano. Yan. Kalalabas lang kanina yung ano, yung tawag yan, yung kiso. Tayo pinalit nila yung iki. Yan, yung sinala ngayon sa dalawang blast, puro iki yan. Kailangan di bumagsak yan para hindi lumambot yan lahat. Para hindi lumambot. Labas tayo. Saan kanto? Kaya ating kaibigan mga kamaster. Oh. Ay ka muna. Dali, mag-ay ka muna. Ay, sige. Ayun. Ayan oh. Yan yung ating ano, loading area. Okay, mag-get out kami sa mga tropa mo. Okay. Alright mga kamaster, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!